Una nang hapit nga na out of budget ang senior citizen nga si Desideria Cabalunas. Dihang mipalit kini kaniadto og grocery sa usa ka establishmento sa syudad sa Gensan. Sa pagpamasi niini nga makadiskwento isip senior citizen. Apan tungod kay nabilin niini ang iyang booklet, wala niya napahimuslan ang benepisyo nga alang kanila.
Wala wala walay wala gyud iya ka tagwadi ka tagaan kung way ID, walay booklet. Booklet man na tan. Siyempre, usahay kani mga tigulang ra ba makalimot na og asang ID mabilin ba ana, no? Dili man nila ikuan jud, dili jud nila iunod basta wala kay kuan, wa kay ID.
Ikatulong higayon na niya kining nasinatian ang mabilin ng iyang booklet.
Kani laging wala nalimtan ako akong booklet. <laughs> Ana niya. Walay na kay ID pero wala kay booklet, di dili buhatag. Budget kulang po.
Si Alberto Marluan usab, sukad nga nagsaisenta na kini, wala pa kini makasuway sa mga diskwento ilawom sa mga benepisyo sa senior citizen. Gumikan wala kini maka-apply sa mga programa sa gobyerno asa sila makakuha og ID aron makadiskwento.
Usahay makapalit ko, wala gyud discount. Presyo jud.
Rason kini sa pagpahinumdom sa National Commission of Senior Citizen ngadto sa mga establishmento tungod sa nadawatang reklamo sa ilang buhatan nga pipila sa mga nahisgutan ang wala makapahimulos sa ilang pribilehiyo ilawom sa Expanded Senior Citizen Act kung pagmando nga ang anaa sa edad sa 60 pataas maka-avail sa 20% discount ug exemption sa value added tax kon VAT sa mga goods and services sa tanang mga establishment. Samtang 5% usab ang kaltas sa bayad sa singil sa tubig ug kuryente ug mga palaliton nga sama sa dilata ug uban pa. Samtang pahayag ni Giovanni Manon, Trade Industry Development Specialist sa DTI Gensan, dili nila kontrolado ang mga establishmento sa pagpatuman sa diskwento alang sa mga nahisgutan.
Kami diri, well, kung naa may complaint po sa amoa, again, ang ginabuhat namo is no wrong door policy. I-assist lang po namo ang kuan, ang complainant, endorse gyud namo sa OSCA kay sila man ay naay authority ani. Sa ilaha na pag naay mga complaint regarding sa mga hotel, sa mga restaurant, tapos wala naghahatag og discount, tapos maabot diri sa amoa, i-forward lagi gyapon namo na siya dito sa OSCA. So, well, we investigate man din. Pero ang kuan gina na, ang final authority ana is si OSCA gyapon.
Kahinumduman, government ID ug booklet lamang ang gikinahanglang ipresenta sa usa ka senior citizen aron makadiskwento sa palaliton.
Mao nga karon ginatun-an sa pipila ka mambabalaod ang pagrebisa sa Expanded Senior Citizen Act. Si Senator Raffy Tulfo ug ang kauban niining si Representative Edvic Yap ug Jocelyn Tulfo ang mao'y mipresenta aron nga usbon ang maong balaod aron nga mas mapalambo pa ang serbisyo alang sa mga senior citizen. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.